Tinolang isda, guys. Nilagyan ko ng malunggay para may sabaw. Yan, sayang. Tinolang isda. Hindi ko alam pangalan ng isdang to, guys. Ayan. Bumalik na yung malunggay ko. Kaya, ayan. Nilagyan ko ng malunggay at konting dahon ng kamote. Ayan. Simpleng, ano lang, tinola. At least may sabaw. Pampalakas. Ayan. Malinamnam po yung sabaw dahil nilagyan ko ng konting sinigang mix.